Grabe ah, maliputon. Ay, grabe. Kung suarin man na dai na Christmas, saka naman ano, saka naman maliputon digdiyo. Kung Christmas, dai man lang maligo. Tapos sasabihin na naman kang mga iba dyan na, "Sana all may kakugos." Sus! Kung mayo kang kakugos, ay lintis. Kugusa, kugusa ang ulunan. May tamong baga, magpurupot ka ng tamong. Kung nililipot kang ano ka, magparadinurat, sus. Inoto ng pag-eskwela, bakong puro na naman mga kakugos-kugos. Porkit mayo kang bata ngunyan, maara ka na, ta mayo kang kakugos. Lusi. Ang bagas di nagbabarato, nagmamahal. Kaya punduhan na nindo yung mga kugos-kugos na yan, mga kaniguan lang yan.